Nag-order nga pala ako ng aking lulutuin sa pananghalian at eto nga idineliver na din kagad sa akin. Itong ulam na nga na ito noon, ang sabi ko sa sarili ko kapag na-perfect ko ang timpla, aba ay pwedeng pwede na akong mag-asawa.
In. Ka.
Kaso mga mi, 7 taon na akong kasal pero pangalawang beses ko pa nga lang ata itong lulutuin.
Big.
Bigla lang din naman kasi akong nag-crave sa menudo kaya naman ang una kong ginawa ay pagkahiwa ko nitong mga karne ng baboy ay ibinabad ko muna ito sa toyo, kalamansi at kaunting paminta.
Ta.
Habang nakababad nga yung atay at saka yung karne ng baboy ay prinito ko muna itong ating patatas at saka yung carrots.
Pagtas.
Tapos ko nga prituhin yung patatas at carrots ay sinunod ko naman itong 3 pirasong hotdog na hiniwa-hiwa ko. Pati nga pala itong ating atay ng baboy ay prinito ko pero very very light lamang hanggang sa maging dark brown yung kulay niya. Sa same pan naman mga mi ay naggisa na ako ng bawang, sibuyas, tapos maya-maya ay inilagay ko na din itong ating karne ng baboy na minarinate natin sa toyo.
Sa. Dat.
Dati kasi akala ko ang pagluluto ng menudo ay sobrang mabusisi dahil nga napakarami itong sahog.
Sob.
Sobrang dami din nga pala ng version neto pero itong version ko ay napanood ko lang dati sa YouTube. Pero itong niluluto ko nga ngayon ay tansya-tansya lamang at confident naman ako na magiging masarap ito.
Pero.
Ayun na nga at nilagyan ko na nga ng tomato sauce, nilagyan ko na din ng tubig, meron din tayong dahon ng laurel, konting paminta at asukal.
To. Pinak.
Pinakuluan ko nga lang yung karne para malambot at eto na nga siya, halos wala na nga itong sabaw.
Ayaw.
Ako din kasi mga mi yung parang baha na sa sobrang dami ng sabaw yung menudo at ang gusto ko nga lang ay yung masarsa at manuyo-nuyo.
Maya.
Maya-maya lang din ay nilagay ko na yung sahog katulad nitong patatas, carrots, hotdog, atay at naglagay din pala ako ng green peas at saka bell pepper na kulay pula.
Dio, tingnan mo.
Grabe, kahit nga tansya-tansya lamang yung pagluluto ko nitong menudo ay kuhang-kuha ko talaga yung gusto kong lasa. Hindi maasim, hindi maalat, hindi din matamis at saktong-sakto lamang.
Pag.
Tapos kung ang magluto ay sasaglit daw si Daddy Ten sa parisan kaya eto at pinabaunan ko na siya para dalhin doon. Sabi ko nga ay ibigay niya ito sa mga crew para meron silang pananghalian at matikman nila yung napakasarap kong menudo. Charis. At nung kumain na nga kami, syempre hindi mawawala ang napakalamig na.
Ko.
Marami pa ngang natira nito dahil meron pa kaming inulam ng hapunan at meron din kinabukasan.
Pag.
Tapos kung ang magluto at magkamay habang kumakain ay nagpaayos naman ako ng aking kuko.
Nagpa.
Pa-home service nga lang pala ako sa CK Nails dahil yung mga kuko ko ang dami ng lupa.
Pa.
Tapos nagpa-nail extension na nga din ako dahil may a-attendan ako na event. O siya mga mare, yun lang muna for today's video. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Et.
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
Pip.
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et.
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swert.
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre, nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na Mines. At dito nga, mga mi, ay magbe-bet ka lamang. Bali, ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw. Dito ay may mga box lang din. Bali, ang coins dito ay 21. Tapos yung bombs ay 4 lamang. Kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo. At eto nga, naka-cash out nga ako dito, mga mi, ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo, madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.